Hirap na raw sa trabaho ang isang kargador sa Aklan dahil sa kondisyon sa mata.
Unti-unti kasing nababalot ng parang ulap ang dalawa niyang mata, dahilan para hirap siyang makakita. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Halos anino na lang daw ang nakikita ng isang lalaki sa Aklan at 18 taon niya na itong pinagdudusahan. Siya si Kuya Palong, 34 anyos. Kwento niya, natusok ng damo ang kanyang mata noong siya ay 16 anyos pa lang. Doon na raw nagsimulang magkaproblema ang kanyang mata. Pero ni minsan, hindi pa siya natingnan ng espesyalista.
Ayaw naman daw ng tatay niya, sabi niya, ma'am. Ipapa-check up daw, bibili na lang daw ng pagkain. Gagastos lang daw, ma'am, sabi ng tatay niya. Di yun naman sabi ni Palong.
Paliwanag ng isang ophthalmologist.
Yung problema niya is more on the case of nebular and pwedeng mapunta sa glaucoma opacity, corneal opacity. Ang ibig sabihin nito kasi, yung cloud na parang formation, yung nakikita nagbabalot dun sa mismo cornea niya, yun ang nagbabother dun sa kanyang vision.
3 kilometro ang nilalakad ni Kuya Palong para makapunta sa bayan, para sa sideline niya bilang kargador.
Maraming salamat po sa mga nag-share. Maraming salamat sa inyo mga idol.
Pero dahil sa lumalalang kondisyon, nahihirapan na raw siyang maghanap buhay.
Yan po yung sitwasyon ni Palong.
Kaya sabi ni Doc, kailangan na itong matingnan sa lalong madaling panahon.
Kawawa po siya.
It's either magkaroon siya ng corneal surgery, which is mahirap na, kumbaga kung pagdating sa malaking halaga, malaki. Kung masusuri siya na mache-check na maaring yung doon lang sa harapan lang, na pwede lang siyang ma-surgery, pwede pa, may pag-asa pa siyang makakita kahit konti. So, hindi pa naman huli yung lahat.
Good news para kay Kuya Palong na hindi pa pala huli ang lahat para siya ay makakita. Kaya kailangan niya po ng inyong tulong.
Nanawagan po ako sa lahat sana maipagamot yung mga mata niya. Medyo malala na kasi, sana po may tumulong sa kanya, ma'am.
Sa mga nais tumulong kay Kuya Palong, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.